Bago nilikha ang tao, naghari ang kasakdalan sa langit. Ang pinakamaliwanag na anghel, si Lucifer, ang tatak ng kasakdalan, Ezekiel 28, ay namumukod-tangi sa kanyang kagandahan at karunungan. Siya ay pinarangalan ng Diyos at pinamunuan ang makalangit na mga koro. Gayunpaman, ang pagmamataas ay banayad na humawak sa kanyang puso. Sinimulan ni Lucifer na ituring ang kanyang sarili ng higit kaysa sa isang lumikha sa kanya na nagnanais na maging katulad ng kataas-taasan. Isaias 4:20. Ang paghahangad na ito para sa kalayaan at pagluklok sa trono ay nahawahan sa ikatlong bahagi ng mga anghel na nagpasimula ng unang digmaan sa kasaysayan. Sa ilalim ng pamumuno ni Michael, ang tapat na mga anghel ay nakipaglaban para sa katotohanan at ang paghihimagsik ay nadurog. Si Lucifer at ang kanyang mga tagasunod ay itinaboy sa liwanag na naging Satanas, ang kalaban. Sa kanyang pagbagsak, naghiganti si Satanas sa pamamagitan ng pag-atake sa nilikha ng Diyos, sangkatauhan. Nagkunwari bilang isang ahas, hinikayat niya sina Adan at Eva na sumuway sa Eden, na nagdulot ng kasalanan sa sanlibutan. Ngunit hindi pinabayaan ng Lumikha ang kanyang gawain. Sa mismong sandali ng pagkahulog, ipinahayag niya ang unang propesya ng pag-asa. Ang poot ay itatatag, ngunit ang binhi ng babae ay dudurog sa ulo ng ahas. Genesis 3:15. Ang pangakong ito ay nagpatuloy sa loob ng maraming siglo sa pamamagitan ng mga propeta at mga hari hanggang sa kaganapan ng panahon, ipinadala ng Diyos ang kanyang anak, si Jesus. Sa krus, dinala ni Jesus sa kanyang sarili ang lahat ng kasalanan ng kasalanan. At sa kanyang muling pagkabuhay, tinatakan niya ang pagkatalo ni Satanas at ang kapangyarihan ng kamatayan. Inihayag ng Biblia na ang kaaway ay itatapon sa lawa ng apoy at asupre at gagawing bago ni Kristo ang lahat ng bagay, Pahayag 21. Ang kasaysayan na nagsimula sa paghihimagsik ng pagmamataas ay nagtatapos sa hindi masusupil na tagumpay ng pag-ibig ng Diyos.